Nasa Japan daw di umano ang mag-asawang Yexel Sebastian at Mikee Agustin kahit na may kinakaharap na kaso sa Pilipinas gawa ng investment scam. Tila nagtatago daw upang maprotektahan ang pamilya sa dami ng naghahanap at threats na nare-receive nila. Kanina nga lamang ay nagpost si Yexel sa kanyang Facebook page na may kasamang TikTok video. Sabi niya, siguro panahon na para ipagtanggol ko ang sarili ko at buo kong pamilya. Ayaw ko sana magsalita dahil kahit magmukha kaming masama at basura sa buong Pilipinas ay tatanggapin ko maiayos lang ng malumanay at tahimik, pero kabaliktaran ng nangyari, naging sobrang ingay na. Pati kaligtasan namin ay nalagay na sa alanganin. Masakit makita ang buong pamilya mo na umiiyak para sa kaligtasan ni na Mikee at Sif. Kaya palagay ko ito na ang tamang panahon. April seven, twenty twenty-two. Nung sumama kami sa ribbon cutting na naganap sa isang legit casino sa Clark, Pampanga. After ribbon cutting, nagkaroon ng malaking event kung saan pinasalamatan ni Boss H P, aka Hector Pantollana, lahat ng matataas na tao sa casino at iba pang casino branches. Legit ang junket. Legit lahat ng tao at legit ang operation. Hindi yan mapepeke ng kahit sino dahil hindi ka magkakabranch sa isang casino na legal para magka-junket kung illegal ito. Yan ang pagkakaalam namin lahat ayon sa nakita ng mga mata namin noong panahon na yun. Maraming saksi niyan at maraming tao ang nakita ko dyan at si Mikee. Isa lang kami sa participants nung gabi na yan at alam ng lahat ng tao yan nung gabi na yon. Ang mapapanood na video ay tila wala namang laman kundi literal na ribbon cutting lamang. Walang kahit anong ebidensya na magpapatunay laban sa kasong kinakaharap nila. Kaya tanong pa rin ng nakararami, nasaan ang pera at kung legit nga iyan, bakit hindi sila makapagbayad? Siyempre, hindi pinalampas ng mga netizens ang pagkakataon na ito upang palabas ang saloobin sa naturang Facebook post. Ito ang ilan sa kanila. Na ganyan din kami dati sa Vegas pa ang office nila. Yun pala, after two years biglang mawawala. Bye-bye two million pesos. Pero okay lang, natuto na kami ngayon. Sa mga nawalan ng pera, sana makabawi sila. Ang hirap pa naman kitain ng pera sa Pinas. So, may babalik ba sa mga tao or T Y na? Yun naman po kasi ang tanong. Maglabas ka po ng video about paano mababalik A S A P para di ka po matatak na scammer. Defend your name also to protect everyone. Hindi magkanda o gaga sa paliwanag na yon kasi naitulfo na. Solid bang smolodi.
May mga nakakaaliw na komento din at ito naman ang ilan sa kanila. Hindi po ako nag-skip ng ads, panonood ko po para magka-revenue sakaling makatulong, Lods. Charot. Binasa ko pa naman, nasa na yung pera nila, boss? Ang haba ng sinabi mo pero wala naman dun yung point. Ang layo, brad. At ang pinakahuli, sa court mo ipaliwanag, wag sa F B. Congrats, bossing. Hashtag handsoap. Ano sa palagay niyo mga ka-intriga? Sapat na paliwanag na ba ito para maisalba ang pangalan nilang mag-asawa?
That's it for this video, mga kaintriga. Like, comment, and subscribe kung nagustuhan nyo ito, and see you next time.